Yo, what's up, Coconut Poknat? For today's kaganapan nga guys, ay nandito na naman kami. Kung saan nga ulit magmumotor sila David.
Kung one
Once a month nga lang ito mangyari guys.
ang
Pamotocross dito nga sa Texas. Sumasali nga dito si David dahil super fan nga daw.
sas
Dahil supportive nga tayo kunwari.
daw
Charot.
charot.
Sinasamahan ko nga ang asawa ko kapag may mga ganitong ganap. Maaga nga kami nakarating dito.
Na
Naabutan pa namin itong magandang pagtitirikan ng ating tent.
last
Last year nga ay dito rin kami nakapag-parking. As in guys, napapalibutan tayo ng malalaking puno.
king
Dahil kapag late ka na nga pumunta dito guys, ay nako, wag mo na asahan may maabutan kang maayos na parking spot.
dahil
Lagi ko nga din palang dala yan ang ating black. Bukod nga sa dyan ako nag-C C R, naging bihisan na rin yan ni David.
ten at
Eto nga guys, may dala din akong electric pan.
charge guys
Chargeable nga pala ito guys. twenty-four hours nga pala guys, bago maubos ang charge. At kapag hindi mo naman palaging ginagamit, mas matagal nga bago siya malobat.
at yan mit lahat init daw
Malaking tulong yan guys para sa tag. Meron din pala yan guys na pailaw. Kung bet mo nga, add to cart na yan guys. Two years ko na rin palang ginagamit yan.
guys yan and nag
Sobrang worth it ang pagbili ko dyan. Anyway, by the way, nag-aalburuto yung tiyan ko. Tara, C R muna tayo.
Guys, as you can see naman, I'm inside of my toilet, diba?
Eto nga palang aking black tent for the toilet guys. Sobrang sulit nga rin pala nito.
Guys,
Kaya kung bet nyo, check out nyo na din. Link sa comment section.
link the best
Talaga ito for the camping guys. Kaya ano pang bagting ang inyong ginahulat?
kaya at sobrang
Add to cart na yarn. Sobrang comfy sa feeling kasi meron kang privacy kapag nagje-jackbox salik ka dyan. Medyo malayo nga kung saan kami nagparking ni David.
mal
Malayo nga kami ng very very light sa ibang mga camper.
first
Siyempre, for the privacy din guys. Charot. Pumunta nga ako dun kanina kung saan nagre-race sila David.
pumunta
Sobrang kapal nga ng alikabok kaya bumalik na lang ako.
sobrang nag
Nagluluto nga rin pala ako dito guys ng chicken adobo. Niluto ko na nga pala ito kagabi at ininit ko lang kaninang umaga.
eh iin
Initin ko nga pala ulit dahil para nga mainit mamaya kapag kumain na si David ng tanghalian.
nakalimutan
Nakalimutan ko nga pala sa bahay yung tripod ko guys. Kaya eto kung saan saan ko na lang pinapatong yung cellphone dahil all day nga kami dito.
dahil kaya
Kaya kailangan ko talaga magdala ng pagkain. Bumalik nga dito sa tent namin si David at tapos na nga daw ang kanilang practice.
bumalik
Dahil alauna na nga nito guys, kaya kailangan niya na rin kumain.
dahil
Hindi pa nga mainit itong aking niluluto guys.
hindi pakak
Kakainin ko nga lang si David ng kaunti para naman may lakas siya mamaya. Sobrang worth it nga din pala ang pagbili namin dito sa aking lutuan.
sobrang at
Eto na nga ang ating chicken adobo. Mainit na nga siya guys.
simpleng
Simpleng luto nga lang pala ang pagkaluto ko dito.
toyo chicken
Toyo, suka, paminta, Knorr, bawang at sibuyas nga lang pala ang halo niyan.
ang
Bango naman ang niluluto ni Inzay. Charot.
dahil
Dahil wala nga akong stand ng aking cellphone, kaya naman si David na muna ang aking pinagbidyo.
nagpas
Pasandok na nga lang siya sa akin dahil konti nga lang daw ang kanyang kakainin. Bagong saing nga pala din kanin ang aking baon guys.
bagong
Hindi nga yan jasmine rice, kundi basmati rice.
hindi
Mas nasasarapan pa nga ako kumain sa ganitong klaseng kanin.
mas at
Bukod nga sa kanin at ulam, may dala din tayong snack. Lagi din kasi naghahanap si David ng pwede niyang kutkutin.
palaks kum um
Baga, pantawid gutom. Sorry nga pala guys, dahil napakalikot nga mag-video nito ni David. Baka lang kasi guys na nahihilo na kayo.
yo
Tiisan nyo na muna itong kuha na video ng asawa ko.
nas
Sabihan ko nga siya guys, nagalingan niya nga ang pagkuha.
pa
Para nga naman ay may ambag siya for today's kaganapan.
charot
So anyway, by the way, highway. Sobrang nai-enjoy ko nga ito guys, ang pumunta sa mga kagubatan.
Way. Tan.
Kumbaga, I love nature, ganon. Dito kasi guys, nare-relax ang ating kautukan.
Earn.
At hindi lang yun guys, ang sarap din kasi matulog kapag ganito ang weather.
At.
Tapos napapalibutan ka lang ng puro green.
Der. Mari.
Maririnig mo pa ang mga huni ng mga kaibunan. Kaya the best talaga guys, ang province life.
Kaya.
Mas gusto ko pa nga tumira sa mga ganitong klaseng kabundukan kesa nga sa city.
Mas. Ken. T.
Dahil kapag province life nga guys, ang sarap gumising sa morning. Ganito nga lang kaonte ang ipapakain natin kay David.
Ganing. At.
Eto nga at magbumotor na nga ulit sila.
Ta.
Hindi na nga ako manunood dun guys dahil sobrang kapal nga ng alikabok.
Mag.
Papaiwan na nga lang ako dito guys para nga ako'y matutulog na laang.
Piling.
Feeling ko kasi guys, ng mga oras na yan ay antok na antok na ako. At meron nga ditong cute na butterfly na ayaw ngang umalis.
Ako.
After one hour, eto nga't nakabalik na rin si David.
Tawang.
Tawang-tawa nga ako sa itsura niya guys dahil parang nga siyang lumamon ng lupa.
Pa.
Ganyan po kasi dito kaalikabok ngayon guys. After nga naming magligpit ay pauwi na rin kami neto.
Eyes.
May mga iba na nga rin guys na nagsiuwian na din.
May At yung
Iba naman guys ay dito nga yan sila matutulog dahil hanggang Sunday pa nga sila dyan.
tuan.
Hours pa nga ang aming biyahe guys bago kami makarating sa aming bahay.
Nakay.
Karating na nga kami ng Austin at eto nga't may dumaang eroplano.
Maka.
Makakasakay din ako dyan one day pauwi ng Pilipinas.
Yes.
Yes, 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 yo! Claim it na guys!
After
one hour and thirty minutes nakarating na rin kami dito sa may temple. Akala nga namin guys ay meron ngang sunog.
akal. Pero
Meron palang pakarera dito ng mga sasakyan.
kung
Baga ng mga sports car. Ay may pa-car show si Mayora.
ay
Charot. And finally, nakauwi na kami. Yan lang. Bye!